Ng pahayag ang lokal na pamahalaan ng lalawigan ng Capiz sa administrasyon ni Governor Fredenil Castro mula sa Provincial Health Office patungkol sa pagpapaiwas sa publiko sa pagkuha, pagtinda o pagkain ng lahat ng klase ng shellfish o lamang dagat. Ito ay kasunod ng report sa potential cases ng paralytic shellfish poisoning o P S P sa bayan ng Pilar, kung saan isinailalim na sa testing ang nakuhang mga shellfish meat at tubig dagat upang makumpirma kung may presensya ito ng toxins. Sa panayam ng R M N Roxas, inihayag ni Pilar Mayor Arnold Perez na binawian ng buhay ang siyam na taong gulang na bata sa naturang bayan matapos kumain ng tahong. Maliban dito ay may dalawamput dalawang individual o walong pamilya pang isinugod sa ospital matapos pawang kumain rin ng naturang lamang dagat. Nakahanda naman ang lokal na pamahalaan na magbigay ng kaukulang tulong sa mga biktima. Kasama mo sa D Y V R at I F M Roxas, reaching millions nationwide and worldwide for more than seventy years. Radyoman Joshua Kenneth Anas, Tatak R M N.